Isang mapagpalang araw po ng Martes sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay Martes sa loob ng ika-anim na linggo sa karaniwang panahon at Martes bago sumapit ang Miyerkules ng Abo. Kaya ito po ay tinatawag na Shrove Tuesday. Ito po ay tinatawag din uh, Mardi Gras in French. Sa Italian po ay Martedì Grassa. Kaya sa English naman ay Fat Tuesday. Kaya ito pong araw na ito, Martes bago pagdiwang Miyerkules ng Abo, ay tinatalaga din po bilang araw ng uh, pagsusunog po ng palaspas na gagamitin po para basbasan at ipahid sa noo sa pagdiriwang ng Miyerkules ng Abo. Kaya paalala po, bukas po ay Ash Wednesday, araw po ito ng pag-ayuno at abstinensya para sa lahat ng mga Katolikong Kristiyano. Kaya mga kapatid, pagbati po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection, sa mga minamahal po namin benefactors, sana po sa mga kayo naroon, kayo po ay nasa ligtas na kalagayan. Maraming salamat po sa mga tulong na inyong pinapaabot sa amin. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Mga kapatid, welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagninilayan ang mabuting balita na nakalaan para sa araw na ito. Mga kapatid, sa araw na ito, pagninilayan natin ang pagbasa ng mabuting balita ayon kay San Marcos. Ito po ay mula sa ikawalong kabanata, mga talata labing apat hanggang dalawampu at isa. Ang title po na ibinigay ko sa pagninilay ay nagsasabing, Ang Lebadura ni Herodes at ng mga Pariseo laban sa Lebadura ni Jesus. Sa ating Ebanghelyo, binabanggit po na noong panahong iyon, nalimutan ng mga alagad na magdala ng tinapay at iisa lang ang kanilang tinapay sa bangka. Kaya nang madinig ito at nalaman ng Panginoon, sinabi ni Jesus, "Kaya ingat kayo, ilagan ninyo ang lebadura ng mga Pariseo at ang lebadura ni Herodes."
Babala ni Jesus sa kanila. Kaya't nag-usap-usap po ang mga alagad at sinabing, kasi wala tayong dalang tinapay kaya niya sinabi iyon. Alam ito ni Jesus, kaya't sila ay tinanong niya, bakit ninyo pinag-uusapan na kayo'y walang dalang tinapay? Ibig sabihin, hindi nila lubos na naunawaan ang mga sinasabi ng Panginoong Jesus. Kaya ano ba yung tinatawag na lebadura ng mga Pariseo at ang lebadura ni Herodes? The leaven of the Pharisees and the leaven of Herod. Sa Tagalog po, no? Yeast, lebadura, leaven. Ito po ay isang cup na nagpapaalsa ng masa ng harina sa paggawa po ng tinapay. Pamilyar po tayo dyan. Without yeast, the loaf of bread becomes flat. And remarkably, with a small amount of yeast, kaya pong mapaalsa ang masa ng harina sa paggawa ng tinapay. Kaya sa ating ebanghelyo ngayon, ginamit po ni Jesus ang larawan o ang imahe ng lebadura that makes the bread rise in order to teach us a very important spiritual lesson. Ang lebadura po ay isang natural na imahe na ginamit ng Panginoon matapos niyang pakainin ang apat na libo at lahat ay nabusog. Nagmula ang pagkaparami sa pitong tinapay at sumobra ng pitong malalaking bakol ng pinagpira-pirasong tinapay. Sabi nga, apat na libo ang kumain. Kaya lamang, pagdating sa bangka, sa dinami-dami ng natira, isang tinapay lang po ang nadala ng mga alagad. Kaya sabi ng Panginoon, mag-ingat kayo ha, sa lebadura ng mga Pariseo at sa lebadura ni Herodes. Since it only takes a small amount of yeast para mapaalsa ang tinapay, Jesus must mean that it takes only a small amount of what the Pharisees and Herod have to offer to ruin a person. Kaya yung maliit na influence lang ng mga Pariseo at ni Herodes ay kaya pong pasamain ng isang mabuting tao. With that small amount of evil act mula sa mga Pariseo at kay Herodes, ang isang taong nagpapakabuti ay pwedeng agad-agad bumalik sa pagiging masama. Herod suffices to transform what is good and useful to something that is bad and useless.
Ang lebadura naman po ng mga Pariseo ay ang lebadura ng kawalan ng pananampalataya at ang lebadura ng pagbabalat kayo, kapalaluan, lebadura ng katigasan ng puso. Kaya with a small amount of the yeast of pride, hypocrisy, unbelief, and many other evil deeds na pwedeng gawin ng isang Pariseo, na pwedeng makahawa sa iba, sapat na para sirain ang isang tao na nagpapakabuti para bumalik sa pagiging masama. That is why we might fall into spiritual destruction if, like the Pharisees and Herod, ay pinatitigas po natin ang ating kalooban. Just a little bit of what Herod and the Pharisees can do, natutularan ang isang nagpapakabuti. Nako, agad-agad, maaaring ma-influence para maging masama. Kaya nga po, sa sulat ni Apostol Santiago, chapter one, verse seventeen to eighteen, ano po ang sinasabi sa atin? Huwag kayong padaya, mga kapatid kong minamahal. Bawat kaloob na mabuti at ganap ay buhat sa langit, mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa langit. Niloob niyang tayo maging anak niya sa pamamagitan ng salita ng katotohanan upang matangi tayo at maging higit sa lahat ng kanyang mga nilalang. O yan, huwag daw tayong papadaya. Huwag tayong magpapaloko sa mga Herodes at mga Pariseo sa paligid natin. Kasi po, siguradong mapapasama po tayo. Ang pangalawa, kung may lebadura ang mga Pariseo at si Herodes, ano naman po yung lebadura ni Jesus? Si Jesus mismo ang lebadura that makes the bread rise. Jesus is the leaven or the yeast that expands our capacity to be good. Jesus also expands our hearts so we can have more rooms for God in us. Kaya tinutulungan tayo ni Jesus na maging malawak ang lugar sa puso natin para sa Diyos. Ini-expand po niya sa tulong ng kanyang lebadura ang ating kakayanan na magpakabuti at gumawa ng mabuti. O di po ba? Lebadura din po yon. As our leaven, He does not only expand our capacity for loving, He also multiplies the blessings that we receive from Him. Kaya ang lebadura ng mga Pariseo, ang lebadura ni Herodes, dapat nating pag-ingatan. At yakapin natin ang lebadurang ibinibigay ni Jesus upang ma-expand ang ating kapasidad na gumawa ng mabuti at magpakabanal.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng kabanalan, maraming salamat po sa grasya na patuloy mong ibinibigay sa amin upang magawa naming tupdin ang iyong kalooban sa daan ng pagpapakabuti at kabanalan. Hindi namin magagawa maging banal kung wala ang grasya ang iyong ibinibigay. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensaheng ito sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Paalala po, bukas po simula na ng Kwaresma sapagkat ipagdiriwang ang Miyerkules ng Abo. Kaya, paalala po sa ating lahat, tayo po ay magsakripisyo sa anyo ng pag-ayuno. Palalimin ang ating buhay panalangin at magkawang gawa sa ating kapwa. Pagpalain po tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at ang Anak, ng Espiritu Santo. Amen.